Ako.
Ikaw, sabi sa'yo, bakit ikaw ayaw mo i-pursue yung ano mo eh.
Ano? Wala na siyang followers.
Yan ang masakit. Yan, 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 yan.
Nagsimula lang naman ako sa kaunti.
Huwag ka magbabanggit ang pangalan mo.
Hindi, hindi ako nagbabanggit.
<laughs>
Wala akong binabanggit na.
Kaya may pag
Ate, masakit na kahit na ano?
Pwede naman i-edit ni ate.
Kahit gupit pa lang, masakit na?
Yes. Kasi nga nakaano siya. Yan, yan, may kuko dyan.
Yeah.
Yan.
Ayan, overcut ko na to ha. Kasi pabaon. Medyo ano ko po ha. Didiin ko ha.
Yung kuko po niya talaga pa, ano, pasi. Kumakapit sa ilalim.
Ay, tayo tayo dyan.
Sige, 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 kaya pa.
<laughs> Kontrolin nyo po ha. Huwag nyo hihilahin. Ayan.
Basta da, ganyan lang. Carry bells.
Opo.
Ano sa video? Kasi behind natin siya.
Carry bells siya. O, diba? Na ano ko yung pain.
Hala, grabe ang baluktot ng kuko nyo.
Yes. I-edit naman ni ate yung voice ko eh.
Ay, hindi na po. Papabayaan ko na po.
<laughs> Pag mga ano lang.
Kahit umaray na po kayo.
<laughs> Uy, ka naman. Huwag naman.
Normal na po talaga yun. Lalo pag ganitong talagang baon na baon na yung kuko. Hindi mo pwedeng sabihin hindi ka nasasaktan.
Ayan. Pero kaya ko yan, diba? Dahan-dahan.
Eh, relax mo lang po yung paa nyo.
Sige, nakarelax siya.
Naninigas po.
Kasi kumakan.
O, yan. O, ayan, o.
Idiin mo yung paa mo sa, yan.
Yan. Kasi nandito yung pwersa ko eh.
Yan. Opo, oh, nagagalit na ako, Char. <laughs>
<laughs> Eh, hindi, okay lang.
Pabiro lang po yun para mawala yung nervyos nyo kung nininervyos kayo, ha.
Hindi naman. Uminom na nga ako ng gamot kanina eh.
Ayan, ako. Pangpa-nervyos po.
Hindi.
Papay blood.
Pampa-high blood. <laughs>
<laughs> Ay, ayan.
Ay, maingay na.
Okay lang po yun. Mas maganda po yung masiyahin. Ayan, nakuha ko na po.
O, diba?
Di ba,
Sa kakadaldal, natanggal.
nakuha ko sa kadaldalan, oh.
O, diba? One time, big time.
<laughs> May dry skin pa po. <laughs>
May dry skin pa. Yun na lang. Yan ang masakit eh. Yung dry skin eh.
Apo. Kahit sabi mong nakuha na yung kuko, mamaya na.
Oo. Ano mo, Ina? Oh, grabe.
Mamaya na po ha, bababad po muna natin.
Sige.
Kinukuha ko lang po.
Sige lang.
Tuwan-tuwa yan sa aking kukong ano eh.
Grabe mo, oh.
Kaya nga, ang tigas. Mali ng cut niya eh. Kinat niya lang sa bungad, tapos yung dulo hindi na.
Natakot po siguro yung inyong manicurista.
Maingay daw ako, ate.
Okay lang po. Sige po, wala pong magrereklamo. Yung mga
Psst, di ba na ano, kapitbahay mo dito? Baka mamaya napaka-eskandalosa naman ng mapanood.
Ah, hindi po. Mababait po ang mga tao dito.
Ay, good. Di sa kagaya sa amin, mga chismosa.
Ako lang maldita, char. <laughs> Kukunin ko yung isang puset.
Uy, huwag mo nga magbabanggit ng pangalan. Mamaya may nakapanood. Sabi, ay, grabe naman mag ano yun.
Kumikita ng bag.
<laughs>
Wala akong binabanggit ng pangalan.
Ano?
Ito nag-ano dyan, hindi naman ako.
Ay, ang sarap.
Sarap nga. Sarap na makatikating masakit na, di ba?
Ang lalim.
Eric pa. Yung buhok mo naman, ate. Hindi siya.
Ay, ako po, ay. <laughs>
Panganay kong babae yan eh.
Ah, ayan, dumugo po siya.
Okay lang.
Okay.
Okay lang, basta matanggal siya.
Hindi normal.
Sa kabila, ang antayin mo.
Itong problema ko talaga, yan yung, alam mo yan, yung nakaganyan ako sa banyo, maliligo. Tapos, aray, aray, sige.
Ayan po, madam.
Ay, hindi natanggal.
Nagdadaldal pa si madam, kayang-kaya yung sakit, dumudugo na nga yung paa.
Sabi ko sa nga sa'yo, parang nakukontento nga ako dati pag dumudugo. Pero hindi ko dapat basahin yan, no?
Apo, para sigurado lang po tayo.
Hindi mamaga.
Para sure lang tayo, mas maganda po yun. Yan. Uy, sarap.
Wow!
Sakit yan. Kasama, dala na dry skin eh.
Oh, at least ano, okay lang. Kaya ko.
Oo.
Ito isa pa <laughs> problema ko talaga.
<laughs>
Grabe mo, oh. Parang hinugot sa ano, eh, <laughs> lalim.
Parang ano, no? Yan, ina, akan sa ng tissue.
Asan na yung ilalaminate nyo pa yan?
Oo.
<laughs>
Titingnan ko yan.
Nakatawag na ng pangalan.
Oo nga, no, sorry.
<laughs>
Dami namang ano sa mundo.
Huwag na po share ko to sa ano. Hindi, share ko talaga.
Eh? Hindi, friend ko ba yun?
Ay.
Hindi, sa Messenger lang, di sa Facebook.
Malay mo, nakikita niya yan.
Ah, oo nga, no? Sorry, ate.
Sige, ayan nyo po, tatanggalin ko na lang yung pangalan.
Sige, sige.
Yung, yung pangalan lang po ha.
Kaya naman i-edit ni ate. Oo.
<laughs> Nagpaano pa tayo.
Naintindihan naman ni ate yun. Ang gulo namin mag-ina, no?
Okay lang po, mas gusto ko po yung may ingay. Kesa doon sa nananahimik, hindi mo alam kung nasasaktan o ano.
<laughs> Yung
At ako yung madaldal din po ako eh.
Oo.
Wala kasi yung maliit ko, yun sana ihaharap ko sa inyo eh.
Daldal? Ah, ano tayo dyan?
<laughs> Oh.
Naririnig ko yan lagi sa video eh.
Nasa school.
Opo.
Ilang taon ka na nagaganito?
8 years po.
Ah, matagal na rin pala. Kaya bihasa ka na pala, no?
Marunong lang po tayo.
Kaya puro ang experience.
<laughs>
Pangarap ko maggupit.
Opo.
Tapos, maganyan. Kaso, hindi kaya kasi daw ang bigat ng kamay.
Ah, opo. Opo, totoo po yung pagkakabila ha.
<laughs> Di ba? Oo. Ano daw, mabigat daw kamay ko, ang dami nagrereklamo. O, di, wag na.
Mabigat naman talaga.
O, di ba?
Sinusuklayan mo nga lang ako, sakat na sa atin eh.
Oo, tignan mo, te. Ikaw talaga. Ayusin mo, ah.
Kaya, hindi ko na pinursue. O, tama na yung ganyan.
Ako naman, ang gusto ko dito, magtanggal talaga.
Wala pala akong talent, sabi ko. Ikaw?
Opo, ito po yung mga gustong-gusto ko gawin.
Yung mga sinisilis na ano, yung mga, oo.
Oo, yung nacha-challenge ako. Basta wag lang titigas yung paa mo. Kasi hindi naman po.
Matigas ba yung paa ko na ano?
Mahirap kasi parang nakukontrol.
Mahirap pag matigas. Sakit po.
Di, sige, okay lang. Medyo mahapdi-hapdi na, kaya naman.
Opo. Hindi ko na po ito babalatan ng husto kasi tanggal ko na yung dry skin niya.
Okay.
Tama na po yun. At nakikita ko na yung laman ng kuko mo. Ng paa, ng ano po, yung pagtanggal ko po ng ingrown kanina.
Kita?
Kaya mas maigi talaga na huwag kang magbabasa.
Oo.
Kaya umuulan.
Eh, umuulan.
Hindi, nakapayong naman tayo.
<laughs> Lalagyan ko na lang po ng agwa tsaka betadine.
Hindi naman. Sige.
Para sigurado lang. Baka mamaya eh. Ate!
<laughs>
Tignan mo, ginawa mo sa kuko ko. Char.
Ganun lang yon. Eh siya nga, hindi nga niya inano yung naglinis sa kanya eh.
Talaga na may masusugatan.
O eh, kaso siya, ang ginawa, ano, yung nagkaroon na nga ng sugat, dinutdot pa ng dinutdot.
Nagkaroon na kasi
Aray.
<laughs> Nauna pa yun.
Uunahan na po kita kasi masakit talaga to.
Kung ganyang sakit lang, okay lang. Wag lang yung talaga naramdaman ko dito nung ano.
Ikaw kasi pinakailaman ng pag-isa.
Grabe. Ginupitan ko ng kuko.
Kaya nga po, di ba dapat 29 pa ako, naging 19 dahil sa kanya.
Tapos, oh, di ba?
Alam nyo, mahirap po talagang linisan yung nabawasan, nalinisan na, ilang linggo naputulan. Mahirap linisan yung mga ganun.
Kasi may
Mas gusto ko pa yung matagal na hindi nalinisan.
Magandang linisan nga.
Oo.
Grabe ang dry skin ko.
Sakit po.
Okay lang, sige. Carry bells pa. Sasabihin ko naman sa'yo pag hindi ko na kaya.
Pasensya na din po kayo sa bunganga ko. Ganun talaga eh.
Okay lang. Mas mabuti nga yun eh. Hindi kagaya ng iba na sudsod ng sudsod. Hindi na, kung hindi pa aaray yung ano, di ba?
<laughs> magugulat na lang ako.
Magugulat na lang. Kaya napapa-adjust yung aking pa. <laughs> Di ba?
Opo, opo. Makapit nga dry skin.
Ay, tanggal ang aking dry skin.
Makakaramdam po kayo ng sakit dito. Gawa nung namuong dugo. Dahil sa ingrown nyo.
Okay.
May namuong dugo po dito ha. Itong part na yan. Dun sa pinagbaunan ng ingrown. Masakit yung ganun. Tapos tanggalan mong dry skin.
Kaya nga.
Ito pa, meron pa konti. Konting-konti na lang.
Pero at least hindi ako umaray. No?
Opo.
Doon, tayo mamaya. Maray ka na.
Hindi. Hindi ako maano yung pag nalinisan na yan, pag nalagyan na ng gamot. Ano yun? O, di ba? Hindi ako umaray.
<laughs> Sa kabila daw.
Eto naman, <laughs> baka dito ako umaray.
Diyan aaray sa kabila.
Galing mo talaga.
Ay, marunong lang po ako. <laughs>
Iba, yun. Talent yan.
Iba po yung magaling.
Ah, ayaw mo maging proud ka sa sarili mo. Ganun dapat.
Hindi, hindi po. Marunong lang po. Hindi po pwede.
<laughs> Humble talaga si ate. Ay, kaya pagpapalain ka ni Lord.
Lalagyan ko ng
Totoo. Nagapang pala to. Ano? Totoo pala. Ito, halaman na to. Ang kalawan nila.
para sigurado lang tayo. Mahirap na eh.
Kaya nagsiservice eh.
Ano bang inaano, be?
Nail, ano?
Nail, ano naman po ako, mga
Diyan mag-upload.
picture lang po ginagawa ko eh.
Picture, picture.
Ah, wala.
Tingnan, ano, i-search mo yung Artify by Ina, makikita mo yung mga design niya.
Sabi, hindi nakita na yung kuko ko sa ano.
Ay,
<laughs> Ay, hindi ko na.
i-edit naman nga ni ate. Oh, ay.
Bahala ka dyan. <laughs>
Ah, dinalawan na kuko mo yung ginaganyan ganyan.
Oo nga, no? Nagdadaldalan pala tayo, naka-video pa, oh.
Okay lang yun. Kuko nyo naman.